Wala na, wala na. Oy! Oy, wait lang, wait lang, wait lang. Ah. Ba't ako naglagas? Ah! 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 <laughs> Target ka. Ingay mo, Maria. Huwag kang maingay. Bayan!
Ako'y ano ba? La! Didulas kita ba?
Ah! Ah! Uy, Maria, wag. Alam ko na. Alam ko na yung target. Ito, magic ball. Ito, gagalingan ko na talaga. Yan, ayan, one, last one. Uy, last one na tayo eh, dito. Ah. Aray! Ang sakit pa ako nahulog!
Minimum! Minimum! Ako na, ako na! Keep it, keep it! Dapat, dapat!
Hmm, makulit ka. Ba't ka ba nananampal?
No, dapat love mo lang yung baby.
Kuya, hindi na. Iba na yung laro natin. Lagi akong talo dyan. Doon na lang tayo si Space King.
Wala! Isa mo na.
Pa! Hirap-hirap na nito. Kayo, andyan na ako. Wala pa.
Ako? Ako na. Wala, ba't ikaw yung pangauna? Ako naman ako na pumunta sa finish line ah. Ayaw pala yung first. Ano pa?
<laughs> Ba't di niyo tinulungan?
La? Sige.
Dito tayo dyan.
Mukha ko.
Ayan na, ayan na, ayan na.